Hello everyone! Ayan, nandito tayo ngayon sa Hundred Islands. Tingnan nyo. Ganda. Wow, ang ganda, oh! Tingnan nyo siya, oh. Ang ganda talaga, grabe. Mainit pero sobrang ganda. Ayan, wow! Oh, dito na tayo. Ay, ang ganda. Sobra. Oh. Tayo. Ang ganda. Pupunta tayo ngayon sa Baywalk nila.
Oo nga, kuya.
Wow.
Eh, so, ano pong nangyari dun sa
Kuan? Kunin ko, ma'am, yung labo-labo.
Magkano yun?
300.
Oh, mahal. Mas mahal pa naman sa'yo. Sa amin naman ang mura dun sa amin.
Saan sa inyo, ma'am?
Ay, mayo kita dati, ane.
Ilocano ka magayang, ma'am.
Kita nyo.
Ma'am,
Akala ko Tagalog, Ilocano, Dagaya.
Crab. Ma'am, baka ako tayo pa di nagpagatang, ay, naggatang niya mi ti crabs.
Yan, ma'am, 1 kilo.
Limasag. Tani. Mang Snyder, adda limasag ni. Pangramanan lang ni Aris. Alimasag. Kita man eh. Deta?
Ah,
Ha, ang alimasag, ah, ang isda.
Sir na lang.
Apay sabali, deta anana, ading?
Lavender.
Masarap yan, ma'am. Manamis-namis po ang lasa niya. Makuton.
Deta.
Buhay lahat mo. 1 kilo lang, ma'am.
Maysa lang a kilo. Awan tawar na. Ate, kumamat, adda anana, ah.
Ma'am.
Ti adda.
Nga, siguro, ma'am, birbiro kami, ah.
Ti adda anana, ti ikan nga adda siksik na.
Lapu-lapu ngarud, ma'am.
Nagngina mo to, 300. Kunam ket nalaklaka pay ayam mi.
Ah? Deposit mi, ma'am.
Awan ha, adayot pagawidam mi, Ilocos.
Libre styro aja ma'am, no dalaem.
Madam, kaya may paluto lang ato yan.
Ay, haan, ah. Madi, madi, ah, adayot.
Baka
Awan aglako ti ice ditoy?
Paluto lang. Mabalin mo ti kan yelo, ma'am.
Ayan na ti ice yo.
Ito lang, ma'am.
Sagmamano?
60, ma'am.
Ti maysa nga. Kamang mga lamanong.
Asan ba da?
Ta sir, nahiray. Dalang baba na tan, sir. Magnakay tan, sir.
Guro, ma'am, takita ala ka di, ay, tukkawa di lamlamos ko, ma'am, takita.
Ala yung kailangan, ah.
Ay!
Ay, nagpigsa tangiwa mo.
Para bawang tulat talti.
Gumatang ka mo, manong?
Data na, ma'am, data na, ma'am. Di lamlamos kon, ma'am. Sana all naka-live.
Ano na naka-live, naka-anana.
Ay, naka-video. Taga Ilocos kayo pa, ma'am?
Wen, Ilocos Norte kami.
Sabay mo kasi, oh.
Ma'am, ne, ate pinaggatangan niyo, ma'am. Sige, ma'am, pakita mo yung na, ma'am.
Ah!
Madilim, ma'am.
Oh.
Kabutong ko camera.
Apay kabutong mo. Manong ka mangala manot maysa nga ana?
60, ma'am. Adu aja yun.
Dati ni iturong mo man ading.
Pay.
Iturong mo man, tama pa mangala.
Siya lang gumatangan, ma'am.
Alain ka man yala, dati ni, yala na ngarud ah.
Wen, ma'am.
Mapangkala ta gumatang ta pay ikabil kunto.
Wala na. May pagsukat ko na yung matan.
Dati di balay yo ading?
Di pa anda, ma'am.
Adayo pay. Apo, nagpintas ni. Tatak lang kami umay dito ni, nakadadalem. Oh, nagmayat. Ana, dagita ading pagkuan ti ikan?
Ma'am?
Dagita.
Ay, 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 kumatang, ma'am, mga anak mo, pinapira.
Ay.
Mga anak.
Ikay latan ah. Mano orayo man detoy? Nagpintas ni.
Gatangam na ito, kami lang iti naggatangan, ay naggatang, or babasitan. Kabangsit na raw. Indam, iro, indam lang talaga to.
Apay kan kanayon kay galalay kan?
Naldaw, ma'am.
Ah, eh. Napamadam mangala manong kung kayo rin mabasito.
Mana? Anan, ma'am?
Deta ne, galala ne. Nadawol aya.
Ma'am, kastoy lang deta talaga.
Kastoy talaga?
Ha?
Tani pusit. Ay, kita amang mang Snyder
Ma'am, naman ne.
Kaala dagita?
Wen, ma'am, kaya samsampo mi lang, ma'am.
Ah, ano pa nga ikan dagita, manong?
Ito, pare, ah. Pare, ano ka, pare?
Adalom daytoy sika. Adalom detoy.
Tayo, pare. Ha?
Tayo,
Ay, yung mga ano.
Kitan ta man deta, lapu-lapu.
Hindi tama mi naman, sino kahit kami, ma'am?
Ay, hang kumot, adayo pagawid mi ading. Kitan ta man ta dadduma nga ikanyo.
Ma'am,
Dapat kuritada sika. Sa, kitan ta man deta. Deta lapu-lapu nga dakkel man maysa kilo deta.
350 ba natin, ma'am?
300, ma'am,
300 mo, ano, ma'am, 300.
Awan tawar nan.
Ma'am, wala ka din, ma'am.
Kaala yo deta, naikamot ti Aison.
Ma'am, nagalis pa, ma'am, ni.
Kaano pinangala yo di rabii eh?
Ma'am, dito na kasi, ma'am. Namo kami ni Kente, sa ma'am, madadal.
Awan babasit.
Damam, dadaksit yun.
Kita anak mga di babasit ang mga alak.
Wala, ma'am, ma'am.
Haan ah.
Ilok dati takbo naman siya, ma'am.
Yung size, ma'am.
Pero ano nila duma. Apo deta bababasit ading.
Ano na babasitin, ma'am?
Tantaman nita.
Tapos ti alangat mo, ma'am.
Una lang usama tan ading.
Ayaw, ma'am.
Yan taman. Ne, madiji kastanan.
Ngayat.
Yata red ikatom deji kasta ikatom deji puraw na pimurawan ikatom deta.
Nababad kayo sa ma'am.
Ikatom de kita ikatom de kita pimuraw pati anana asang na ah.
Oh, diyan ka ro, diyan ka ro. Oh, isda. Fish.
Tes. Yan taman ta asang na. Deta. Deta pa mesa.
Nababad lang kayo sa kayo, ma'am.
Yan taman deta kan.
Ito kasi ma'am niya, na nababad na
Ano kaya
Oh, jacket detan.
ma'am.
na makta magdi kaya.
Nagbasit, ma'am.
Haanan madin sa detan. Deji asta deta ikilo man deta numano deta.
Aji ba, ma'am, ne? Aji, aji alangat man.
Kailangan, ma'am.
Ano talangat deta ate.
Kalala.
Kaala?
Ma'am, ma'am, niya, kalala, ma'am. Ma'am, Phillips, natin, ma'am.
Aji ni may isa. Pay.
Oh, diba?
Aji, ma'am, may isa pa.
Nagkapon na dito bye-bye.
Bye-bye amin natin, ma'am. Kaya ita amin natin babasit. Ma'am.
Ma'am, babasi nga. Kalala na dito, ma'am.
Dapat ita babasit duwan. Ano po?
Ne, dagita ni napan na siguro nagpasyar dagita.
Ah, ma'am, stop in, ma'am.
Agore ka takitaan ta.
Ini na pinababang malat.
Deta pa mesa ah. Deta. Manot may sa kilo deta?
300 lang tayo.
300. May kilo man umano deta?
Kulang na lima, ma'am. Come, ma'am, free na.
Ano no stone ho, stone wait lang.
Ah, dagdag na lang, ma'am.
Mura pa takitaan ta.
Ma'am, pusi niya, ma'am, pusi.
Plastic.
Nayo na deta. Mano amin deta?
Hindi ba, pusi.
1.5.
Apo, adounay ading, wait lang. Wait ading, guray ka adounay. Adounay. Adapay kargami, gapot la, ano, Zambales na itan. Wait. Burka, ikatam deta ni, ikatam deta ni.
Eh, ma'am.
Haan, deta ibagbag. Deta, deta, ito babasit. Deta, haan, deta ni, deta.
Eh.
Deta, yung deta pa mesa. Deta, deta pa.
Eh, ma'am.
Tumula ata, may makilo mo lang ata.
Ito dyan.
Pura na yan, ma'am.
Dagdagan lang tinuwan.
4.5 lang. Ay, 4, 3 kilos lang. Ikatam.
Upatan, ma'am.
3 kilos lang ading.
Atan, ma'am, ni upat ko lang.
Ikatam dia puraw, ikatam na kita purawan. Alapay.
Ata, ma'am, 3 and a half.
Deta latan.
Ano medyo makuha ng patol, ma'am.
Haanan ading ko, kat baka awan mabati ang kwarta.
Tama kita na kami, ma'am, saan makita tayo ma'am.
Naglaing kay gala aya. Anos lang tagbiag aya.
Uy, ma'am, no, one te ano sa one nilaga.
Buwang arod na awan talaga, awan anos talaga magbiyagon.
Awan nilaga, ma'am. Awan nilaga pa, ma'am.
Sigurado.
Marigiga sa kanya.
Ito ma'am, patong no, hindi ano.
Ana, un aading. Sigurado. Hindi ka matagobra walat ako na.
Wala na, mama, no, di ka lang na.
Ano mga ito? Nagbuting mga ito? Ano?
Pagtutugaw ka lang.
Nagbuto atin mo.
Ana ading kat madi mabalin high blood mo mga nila kay ko. Oh, sa bali maintad mo babasit samot.
Ay, kadakla din ni madam.
Yung ice, ma'am.
Hindi, ganyan na, ganyan na.
Uran nyo pa'y
Ay, lagyan mo din dyan, sir.
May styrofoam kayo malaki doon.
kumaparabawan.
Ah, sige, sir.
Uran nyo pa'y parabawan ti yellow, sir, sa nabiyag
Lepa mo eh.
Hindi.
Damdaman ton.
Ipatong ko na lang ito.
Wala patong mo tatamanong.
Oo. Down ton, sir.
Mano adi bayadak.
Bali ko, ma'am. 900 sa 150, ma'am. 1,050.
Mura kayo dyan, ma'am.
Wa manong mo na.
Tayo nag-plaster kasi nakabalot niya.
Oo. Tete ading ko ni.
1,050, ma'am.
1,000 agataw. Wait lang ah.
Sawa na siguro yung Madam Mercado. Awan 50, ma'am.
Awan, ikamla ik. Awang ngod 50.
Sige, ito lang yung labi ng mana nila.
Kareta ka awan. Kanayo lata dagal alad toy.
Oo, ma'am.
Ana dagita nga rod ta.
Din na, ma'am. Aji, ma'am.
Kada wa.
Restaurant, ma'am.
Resto. Ay ta. Mapandaman nagalan?
Ah,
May adot na ala yon.
Ma'am, thank you.
Oh, welcome. Guys, may adot na ala tayo ikanan apo. Kaya man kita dagiti ko ate dito ni. Dito tayo baywalk te anani.
Ayan. Ayan, maraming nag-ano dito, sumasakay ng mga bangka. Ayan, oh. Tingnan nga natin dyan kung ano yan. Ay, meron silang restaurant dyan sa ano. Ayan, meron silang.
Meron palang restaurant dyan. Tingnan natin. Oh, you see?
Pero kahit maaga ka rin to doon, hindi mo makakarating ng 10 island doon.
Ay, uwi na tayo, guys. Nagawid tayo. Ito nagpudot. Sobra nagpudot. Ito ti kapipintasan ti ag-travel. Ta magugustak laon ay kakabsat. Ore adayo. Apo, ay mayat. Maikat ti stress. Mawawala yung stress mo sa buhay pag ganito, oh. Kahit gaano kahirap ng buhay kapag namamasyal ka, syempre, mawawala yung ano mo, yung stress mo. O, tingnan nyo yan yung ayo, 100 Islands, oh. Welcome 2024 100 Islands. Ayan. Maraming kumukuha ng mga pictures. Maganda siguro dito sa gabi. Ayan, oh. Ang ganda. Maganda sa hapon dito. Maraming nagbebenta ng mga souvenir. Ayan. Malaki. Ang ganda, oh. Malaki kasi itong tourist spot talaga ito. Ayan. <laughs> Ah, meron na ate. Uwi na tayo at
Yes, ma'am. Fresh copter po.
hello. Oh, ang ganda naman yung shell mo.
Yes, ma'am.
Yan, ang ganda. Ano yan? May laman na noon?
Nung ano po, <laughs> kuha po, may laman.
Ayan, ang ganda. Magkano yan yung ano mo, yung shell na wallet?
Yang ano po, 250 po.
Ayan yan. Oh, wala nang tawad yan.
200, ma'am.
Bigay mo na.
Oh.
Ang gaganda ng mga shell, oh.
Para may benta tayo.
200 na naman.
Tingnan ko nga. Coin purse siya.
Yes po.
Ang ganda siya, oh. Wala nang iba. Yung hindi naka, ano yan, hindi nakausli yung ano niya.
Yes, ma'am.
Punta sa akin yun.
Ay, meron dyan?
Saan nyo kinuha yung mga malalaking shell?
Hindi rin po namin ito.
Ah, Dito kayo parate?
Opo.
Maghapon? Maraming tao sa gabi, ano? Marami pumupunta sa gabi?
Ay, wala na. Minsan lang po. Sa inyo, ate.
Bihira lang. Wala na?
Ano na lang po, bag na lang po.
Ah, ganun sana yung wallet.
Ano yun, ma'am? Tingin ka dun. Ganito. Kanino?
Magkaano yung ano? Tingnan ko nga yung ano, yung shell na kwintas.
Magkano po?
Ay, ayan, oh, ay, hindi, yung nakabiting dyan, tingnan ko.
Sandaan po.
Ayan, oh, sorry ah, yung isang ganyan.
It's magnet. Yo! Oh. Tingnan mo. Opo, isang set na.
Ayan, oh, yung
Yun na. Kaya sabi mo, saan po?
magkano yun? Yung isang ganyan?
Sandaan.
100. Bigyan mo nga ako, be, na isa.
Ito yung may halong kitchen. Excuse ko. Excuse me. Nandito ate. Meron din ng 150.
Ayan. Ang ganda. Magkano to?
100 po.
Walang tawad?
Dalawa 150 mo na lang po.
Tingin na tayo?
Wala. Yung gray, yung gray, yung gray. Ayan.
Kuha ka na lang sa 80, ma'am, isang balot na siya, ma'am. Para maka-discount ka.
Kunin mo yan.
Mga tingin nga ako dyan, ma'am. Parang meron pa kasi dyan dito.
Ito na lang, oh.
Ma'am, ayaw mo yung bag, ma'am?
Ayaw ko yung bag.
Saan po?
Ito na lang. Isusuot ko na. Tingnan nyo, guys. Wow. Suot ko na lang. <laughs>
Ano pa ba?
Hindi ito kailangan ng bag ito, oh.
Wala po kayong barya, ma'am?
Wala eh. Yes, tingnan nyo. Ang ganda, oh. Bagay na bagay sa akin.
Yan lang ba? Naka-live pala.
Ayan. Hi, guys!
Yung ganito, ma'am.
Ayan.
Gusto mo kuhanan kita.
Saan? Hindi na, yun na lang. Yun na lang. Ang ganda naman. Oh, ang ganda nila, oh. Tingnan niyo siya, oh. Uy, ang ganda.
Bili ka na nito, ate na eh. 80 na lang isa.
Ay, meron na. Meron. Tingnan mo, nakabili ako.
Lagyan mo nga dun sa food truck ko. Ay, doon na. Ano? Diyan na sa.
Tingnan niyo, oh. Yung shell na yan. Ano to? Kinukuha niyo lang yan sa mga ano? O yung mga magdadagat, yung mga nangingisda?
Binibili rin po namin yan, ma'am.
Binibili niyo? Sa mga nangingisda?
Yes.
Oh, sobrang init. Grabe.
Bili ka na sombrero mo, ma'am.
Ay, marami akong sombrero. Sobra na.
Yung ganito, oh, bakit siya?
Hindi naman kami magtatagal dito. Dumaan lang kami para kumuha ng mga souvenir.
Yan guys, oh. May kwintas na akong malaki.
Pasalubong mo, ma'am, bracelet ko. Ito, oh. 300 na lang.
Hindi, alam mo, taga ano din ako, nakatira din ako sa malapit sa dagat. Kaya lang, syempre, dumaan kami dito sa Hundred Islands. Kakaiba naman. Pero meron namang ganyan sa amin. Actually, meron. Ayan. Salamat ha.
Salamat.
Thank you. May souvenir na. Thank you, thank you. Ayan. Mag-aawit tayo. Uwi na tayo, guys. Maghapon na. At least nakagawa. Tingnan yung paligid, oh. Ito yung area, yung parking area nila. Ang laki. Ayan, oh. Oh, di na. Dali-dalian ko lang kasi ang init. Nasunog na yung paa ko. Sobrang itim ko, masusunog pa. Magiging puwet ng kaldero. Ayan. Bye-bye.